Alright mga kapatid, welcome back to my YouTube channel and this is Biyahe ni Koy TV. Pag-usapan natin ang latest trending ngayon sa Pilipinas. Ako, mga kababayan ko, yari ito. Mga OFW sa Qatar, mga kababayan ko, yung mga organizer ipadedeport sa Pilipinas. Ang sakit mga kababayan. Nako po, isa na naman pong kahihiyan ang dinala ng mga taga-suporta ni Digong sa bansang Pilipinas. Ang ayos-ayos ng ating estado sa Qatar, dinungisan na naman ng mga taga-suporta nito ni Duterte. Pero anyway mga kababayan ko, before we start, please don't forget to follow, like, and subscribe to my YouTube channel para lagi kayong updated sa mga biyahe ni Koy movements na ilalabas natin. Alright, mga kababayan ko, pero bago ang lahat mga kapatid, nais ko po munang huwag ninyong kakalimutan sa darating na Mayo, number 134 sa balota, ABP Party List, ang bumbero ng Pilipinas, mga kababayan ko, ang party list ng bumbero, mga kababayan. Ayan, nako, isa pa to. Nako, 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 number 42 sa balota, Magdalo Party List, mga kababayan ko, ang party list ng ating mga sundalo. Anyway, mga kababayan ko, anyway, mga kapatid, no, nais ko lang pong bigyan pansin ng lahat ng mga OFW nanonood sa atin. Tandaan po ninyo, pantandaan niyo po ito mga kababayan ko, no? Kapag dumayo po kayo sa bansa na yan, at kung saan bansa kayo naroroon, huwag na huwag ninyong dadalhin sa bansa na yan ang mga maling kagawian ninyo dito sa Pilipinas. Alam niyo po kung ano yung sinasabi ko dito mga kababayan ko? Yung mga tipong barbarikong style ng mga nakagisnan ninyo. Nakakahiya po sa bansang Qatar na ang Pilipino pa mismo ay nilalabag ang batas ng kanilang bansa. Tandaan nyo to mga kababayan ko, dahil meron pong 17 na Pilipino na nag-organize ng isang rally na ginanap sa Qatar na ipinagbabawal. Mga kababayan, eto, panoorin natin ang video na to. Tuwang-tuwa sila dito, oh. Oh, sige, nagtipon-tipon kayo. Nasa na ngayon, no? Tingnan natin, nasa na ngayon ang Sara Duterte nyo. Oh, sige. Oh, tawa now, iyak later. Oh, ano kayo? Naku. <laughs> Alam nyo, kayo mga OFW, ha, bago kayo i-deploy sa mga employer nyo, tandaan nyo may tinatawag tayong PDOS. Tama? PDOS, mga kababayan ko. Tama po ba ako ng sinasabi ko? Meron po kayong PDOS. Unang-una, ano yung PDOS mga kababayan ko? Bawal ang mga pagtitipong politikal. Laging sinasabi yan doon.
Huwag kayong nakikisama sa mga gulo. O, ngayon, sige. O, itong isang nakablo na to, organizer yan. Pati yung nagbablog. <laughs> Tigas ng mukha mo, te. O, uwi ka ngayon. Ganda pa ng banner nyo. We stand for PRRD. O, asan kayo ngayon? Susunod din ba kayo sa loob ng kulungan? Grabe, oh. Ayan, oh. We stand for Tatay Digong. O, ngayon, nasan kayo ngayon? <laughs> Tapos, mga kababayan ko, ang ending, we stand for Tatay Digong. Mamukat-mukat ko, mga kababayan. Tawa ako ng tawa. Ang mga lintik dinampot. Oo. Ito mga to, yung mga organizer ng event na to, dyan din, dinampot sila mga kababayan ko ng pulis sa Qatar. Mahigpit kasi na pinagbabawal sa Qatar ang mga political na pagtitipon kagaya ng rally. So sabi nila sa social media, di naman kami nagrarally, biyahe ni Kuya, ang ginagawa lang naman namin, naghayag lang kami ng suporta, mga bobo. <laughs> Anong tawag? Si Digong ba ay ano? Politiko, di ba? Ano pinaglalaban ninyo dyan? Ang pinaglalaban ninyo dyan, maliwanag pa sa sikat ng araw, yung pagkakakulong ni Duterte. So it means, mga kababayan ko, that is political rally. O, ito mga makukulit. Tignan nyo to mga kababayan ko, papakita ko sa inyo. Nahuli yung 17, mga kababayan ko, na organizer. Ha, organizer. 17 na organizer niyang event na yan. Kasama yung isang vlogger. O, may vlogger dyan ha, may vlogger. Itong aanga-angang vlogger na to, hindi man lang ba sinabi sa mga kasama niya, mga kababayan ko, o ba o hindi na masabi, baka bago lang sa Qatar. Nagbida-bida, mga kababayan ko, na mag-organize ng rally na katulad nito. At hindi niya nalaman at hindi niya natandaan na bawal pala mag-rally sa Qatar. Ang nangyari, nung kumalat sa social media yan, 17 organizer ang dinampot. Oh. Tapos mga kababayan ko, nakakatawa sila ngayon mga kapatid. Ito mga kababayan ko, tignan nyo, nakakatawa tong mga to ngayon. Oh, ayan, papakita ko sa inyo. Ayan oh.
17 DDS OFW Qatar humihingi ng tulong kay PBBM matapos arestuhin sa illegal na rally. Aray. Oh. Sino ngayon ang binigyan nyo ng sakit ng ulo? Putya, nakakahiya na nga kayo dyan sa bansa natin. Binigyan nyo pa kami ng sakit ng ulo dito. 'Di ba? Mga kababayan ko, ang tatapang ninyo na humingi na magprotesta dyan, suportahan si Duterte na nakakulong. O ngayon, ano nangyari sa inyo? Dinampot kayo ng Qatar Police. Tapos, hihingi kayo ng tulong kay Pangulong Bongbong Marcos ngayon na pinagre-resign ninyo. Ang titigas din ng mga pagmumukha ninyo eh, no? Ang titigas din, promise. Grabe. Nakakahiya na nga kayo. Ganyan pa ginawa nyo ngayon. Binigyan nyo pa ng kahihiyan ng Pilipinas. Alam mo kayo mga OFW, makinig kayo sa akin. Once na pumunta kayo sa bansa na iba, sa ibang bansa at kayo nagtrabaho dyan, you represent the Filipino. You represent our flag. You represent our country, our culture. Diba? Yan ang nire-represent nyo sa makatuwid. Kayo ay ang ating ambassador. Kung magpapakita kayo ng kabarbarong ganito sa ibang bansa, anak ka ng teteng, para suportahan lang yung isang tao, eh hindi ganyan ang dapat. May laban sa social media, gusto nyong ipadama na, I understand naman, 'di ba? I understand naman mga kababayan ko. No, I understand naman na gusto nyo ipadama kay Duterte na nakikisimpatya kayo at ipakita sa pamilya Duterte na nagrally kayo, nagstand kayo dyan. Pero ano ang sukli sa inyo? Naisip nyo ba yung pamilya nyo bago nyo ginawa yan? Of course, hindi nila naisip yun. Ang naisip nila, mga kababayan ko, yung galit. Di ba? Yung galit. Yung galit ang inisip ninyo, yung inisip hindi nyo inisip yung pamilya nyo. Kasi bakit? I know you're victim of Maharlika. Biktima kayo ng mga maling impormasyon, biktima kayo ng fake news, biktima kayo ng whatsoever. Mga kababayan ko, I understand kung bakit, mga kapatid. Pero, think of it, ano ang resulta sa inyo? Ano ang nangyari sa inyo? Yung 17 na nakulong ngayon. Kasi until now, yung embahada natin, nakikipag-usap pa sa embahada ng Qatar. Oh, nagulat kasi kayo, pinagdadadampot kayo sa mga bahay nyo, di ba?
Akala nyo wala eh. Dadamputin talaga kayo dyan. Nag-rally-rally kayo. O, akala nyo okay na. You stand for Duterte, you stand for ganito, you stand for ganyan. O ngayon, ano kayo ngayon? Bandang huli, manghingi kayo ng tulong kay Bongbong, kay Marcos Jr., na sinasabihan nyo ng bangag, mag-resign na. Diba? Tapos manghingi kayo ng tulong ngayon kay PBBM. Mga kababayan ko. Diba? E total naman, ang kakapal naman ng mga pagmumukha nyo humamambala dyan, eh putya, panindigan nyo na yan. Diba? You stand for ganito, you stand for ganyan. O ano nga nangyari sa inyo ngayon? See? Nasaan si Sara Duterte? Nasaan si Bong Go? Nasaan si Bato? Nasaan yung mga idol nyong mga senador? Nasaan si PRRD nakakulong? Now, sinong tatayo sa inyo? Diba? Mga kababayan ko? How about the organizers? Yung mga nagsulsul doon. Oh, nasaan si Maharlika? Kaya ba kayo pagtanggol? Ngayon nyo ilabas si Maharlika. Ngayon ni Maharlika gawin yung tapang niya sinasabi niya. Yung tapang niya sa husay niya pag ano. Ngayon niya ilabas. Mga kababayan ko. Ngayon niya ipakita. Bakit hindi niya pakita ngayon? Mga kababayan. <laughs> Diba? Kayo mga OFW, mag-isip kayo. Mabuti. Mag-isip-isip kayo. Isipin niyong mabuti bago kayo kumilos. Bago kayo maniwala. Tandaan nyo, ang gobyerno ay laging nasa inyo. Hindi kayo pinababayaan ng gobyerno. Pinapaboran ang lahat ng mga gusto ninyo. Tapos ngayon, you stand for PRRD, what happened? Those 17 organizers na nag-organize nitong rally sa Qatar. Sige nga. 17 families ang mahihirapan. And now, you seek for awa for kay BBM? Okay. Tingnan nyo to. Sino mahihirapan dito? Sino nahirapan? Ano sabi ni Admin Arnell ng OWWA?
Sa mga OFWs naman natin na lagi na lang isinasangkot yung sarili nila sa mga kalokohan, nananadya na gawin, basta gusto nila, gagawin nila, kahit alam nila mapapahamak sila.
Utang na loob naman, alam nyo, hindi na ho namin malaman kung paano pa kayong i-remind, paano pa kayong asikasuhin, paano pa namin kayong pagsisilbihan.
Di ba? Sa maikling message ni Admin Arnel dyan, siguro naman mga OFW, tamaan na kayo. Tandaan nyo to. Hindi na babalik si Duterte sa pagiging presidente. Hindi nyo na kailangan sambahin si Digong para maging presidente. Hindi nyo na rin kailangan sambahin si Duterte para makalabas si Digong sa kulungan. Tandaan nyo to mga kababayan ko. Nagkasala sila sa batas. Nagkasala sila hindi lang sa batas ng Pilipinas, kundi sa batas ng human rights sa buong mundo. And he needs to pay for it. Mga kababayan ko. Huwag nyo na lang idaan sa kalye ang laban sa ibang bansa. Huwag nyo nang yurakan ang pagka-Pilipino natin. No? Huwag nyo nang bigyan ng sakit ng ulo ang bansa natin. Ang gawin nyo na lang mga OFW kung ako sa inyo, idaan nyo sa social media. Malaya kayo makapagsalita. Mga kapatid. Pero please lang, huwag nyo na ipahiya ang pagiging Pilipino natin sa ibang bansa. Di na babalik si Duterte. Doon na mamamatay yon. Uuwi na lang yun nasa garapon. Yan ang tatandaan ninyo, mga kababayan ko. Ako po si Biyahe ni Koy TV. Binigyan ko lang ng reaksyon at kulay itong content na to, mga kababayan ko, para malaman ng mga kababayan natin OFW na may mga kanya-kanyang punishment yan. Hindi lahat ng bansa malaya mag-rally. Tandaan nyo yan. Alright? Ako po si Biyahe ni Koy. Sama-sama po tayong babangon muli para sa bagong Pilipinas. Pero bago ang lahat, please don't forget to follow, like, and subscribe to my YouTube channel para lagi kang updated sa mga biyahe ni Koy movements na ginagawa natin. At huwag mong kakalimutan, number 134 sa balota, ABP Party List, ang bombero ng Pilipinas. Maraming salamat po. Kita-kits tayo mamayang gabi. Alright? Bye!